Sa ating Partners in Peace and Progress Stories, sisimula na ang konstruksyon ng covered court sa Barangay Rosary Heights eight, Cotabato City, kasunod ng groundbreaking na isinagawa ngayong araw sa pangunguna ni M P Baintan Ampatuan. Ang Partners in Peace and Progress Story mula kay Jen Garcia.
Itatayo ng tanggapan ni Member of Parliament Baintan Ampatuan at Ministry of Public Works ang proyektong covered court sa Barangay Rosary Heights eight, Cotabato City. Pinangunahan ng mambabatas ang groundbreaking ceremony ngayong araw sa Purok Bliss ng barangay. Ang proyekto ay nagkakahalaga ng four million pesos mula sa Transition Development Impact Fund twenty twenty-four ng kanyang opisina.
Uh, nag-recommend tayo na bigyan yung barangay uh, dahil uh, si C A P ay uh, <laughs> nangangailangan uh, ng uh, covered court na ito. Makikita niyo naman yung need, no? Uh, they have been uh, using this uh, ground for so long, and yet uh, I think it's but proper to really help them. No? Makita naman natin yung need. Ito, hindi na kailangang uh, hulaan pa kung anong magiging uh, outcome, no? Uh, ginagamit na nila. What we just need is to support, augment what they already have, no? Dahil may meron ng ground and uh, ginagamit na itong uh, lugar na ito. Uh, i-augment na lang natin dahil uh, ito ay makakabuti sa barangay at sa buong komunidad ng Barangay Rosary Heights eight. Ito yung mga isa sa mga proyekto na nakikita natin na pang-communal talaga. Uh, hindi lang individual ang makikinabang, kundi yung uh, maraming uh, sektor ng lipunan, no? Uh, a covered court can host so many activities from uh, the small gatherings uh, to a bigger gathering. So, nakikita natin na kahit anong aspeto ng, uh, ng uh, sitwasyon, ang covered court ay makakatulong, uh, especially disaster and also in supporting our youth sa kanilang youth development, no? Yung kanilang mga physical activities.
Nagpaabot naman ng pasasalamat ang kapitan ng barangay para sa proyektong natanggap ng kanilang komunidad.
Na ang groundbreaking ay sign ng progreso. Ito po, uh, ito po rin ang vision at saka mission ng B A R M. So katulad ng sinabi rin kanina ni M P Ampatuan na talagang produkto ito ng pagsusumikap dahil siya po ang, ang sponsor at siya po ang nag-initiate nitong covered court. So marami po itong uh, uh, maapektuhan na buhay at mapa-, mapabuti ang kalagayan ng uh, specifically ng Bliss uh, dito sa Rosary Heights eight. Dahil hindi lang po para sa kabataan, kundi po para sa lahat ng mga activities na Kailangan uh, hindi po tayo maarawan at maulanan. Uh, again, uh, M P uh, Ampatuan, uh, sampu ng aking mga kagawad at saka mga constituents dito sa R H eight, kami po ay nagpapasalamat, lubos na nagpapasalamat sa iyo. Um, hindi ko na mabilang kung ilang beses mo kami tinulungan.
Jen Garcia, IMINDS, Philippines.